Magandang araw, Barangay Lungib. So, ngunyan na aldaw, mapakaray kita sa bubon kang mga rapak na paril. So, may mga tipak na sa bubon. Buda, diretso ta linigan ta medyo maalnas na. Grabe na ang lumot kang bubon. Shoutout nga pala sa sakuyang tiyoon na si Ilyo. Maski pilay-pilay na, maiguson man gilayon magtuwang. At siyempre, ang saindong lingkod, kuba na kan sarong sakong baybay. Nagdara man ngani kami diyan ki mga lutoon para pag nagutom, makaon na sana. Uni pala na samuyang bubon na mas masiram pa sa Le Mineral. Nagdara man ngani kami ki speaker para ganahan sa mga naggigibo digdi sa bubon. Shoutout nga pala kay Manay Puti na maiguson na labandera sa Lungib. At syempre kay Bishi. Hello, Bishi. At syempre, di man mapaudyan ang sakuyang barkadang maiguson na si Sam. Shout out, Sam. Shout out man kay Jandy, model kan bubon. At sa cocker mi na si Primong Ruel. At syempre, ang mga naglalaba digdi, pirming may balon, no? Yan ngani, oh, nagtangro sakuyang kamote. Siram sana. At syempre, shout out kay Kagawad kan Purok Dos. Uya na ang samuyang leader na maiguson na si Pupot Blancaflor. Matibayon magtapok ang halo. Uni pa ang saro kong primo na maurag man, oh. Pitikan mo daw an primo para magayon.
Puro lang yan dyan, sa taas. Diyan na yung pigagaramit yan.
Pero pagpara pa, ano, si primo ng iyo. Ta, tito daan ang kunyan.
Oh, pinitikan man nanggad.
Pipitikan mo.
Picturan mo, yan. Ay, pilit yung ipos mo, kunin mo na, dala mo. Pipitik.
Ora kung magpitik, ah.
Ano, rin mo ka na? Oh.
Pa kami ng lawlaw. Kung sa Tagalog ay tamban.
Kung sa Bisaya?
Kung sa Bisaya, di ko alam. Umuusok-usok na ang tamban. Siyempre, pagkatapos, happy-happy na. Thanks for watching.